Magandang umaga po sa ating lahat. Alas 11 na po ng umaga ngayon pong May 29. At syempre po mga kalaki, tutok na po rito dahil mga naglalakihang mga jackpot prices po ang mga papremyo ngayon sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalaki. Kaya sa mga kukuha po ng mga lucky numbers natin dyan, ngayon pong umaga ng alas 11, abay, ito po ang magagandang numero at mga tips po ah. Sa mga may gusto po sa mga lucky numbers namin, stay lang kayo dyan. Sa mga hindi naman po at ayaw po sa amin, pwede nyo lagpasan ang aming mga video mga kalaki. Pwede nyo po yan, pwede po kayo manood ng iba mga kalaki. Okay lang po sa mga naka-stay po dyan sa amin. At syempre, bago po natin ibigay ang mga 6-digit lucky numbers, may bibili po uli sa tindahan natin. Kaya ano po yon?
Belis.
Anong payless po?
Chicken po.
Chicken.
Magkano po isa?
Kaway ka naman sa vlog ko.
Hello po.
Ayan, sila po yung bibili. Wait lang po. Ano po yung chicken? Ah, ito po. 12 kuya.
12. Dalawa po.
Ano pa? Ay, pasok ka. Bumili siya ng dalawang Payless chicken. Salamat po. Okay, ayan. At syempre po mga kalaki, sa mga nakatutok po dyan at nag-aabang ng mga vlog natin para sa mga lucky numbers, abay, ibibigay ko na po ngayon pong tanghalian mga kalaki. Okay, habang kumakain kayo dyan, habang nagpe-prepare kayo ng mga lunch, at habang mga kung ano pang ginagawa nyo dyan, manood po kayo ng vlog natin. At ito na po ang mga lucky numbers natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, at ito na po ang mga 10-digit lucky numbers abroad. Umpisahan po natin. Number 38, number 49, number 47, number 36, number 51, number 18, number 33, number 62, number 55, at number 19. Ayan po ang 10-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers. Number 24, number 27, number 33, number 36, number 38, number 21, number 18, at number 6. At ito na po ang mga 7-digit lucky numbers abroad. Number 14, number 23, number 29, number 32, number 37, number 15, at number 7. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Number 5, number 3, number 22, number 24, number 11, at number 19. At ito naman po ang 6 digits 0 to 9. Number 1, number 3, number 3, number 7, number 8, at number 5. At syempre po mga kalaki, ito po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers natin ay number 22, number 37, number 38, number 14, at number 16. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan po ang mga prices natin mga kalaki. Pero bago natin ibigay ang mga Lotto Pilipinas number, dapat mga kalaki sa mga bagong nanonood sa amin dyan o kaya sa mga na hindi pa nakakasubscribe sa amin, i-follow nyo na po kami sa aming Facebook mga kalaki, YouTube at TikTok. Ito po mga kalaki, panoorin nyo po para hindi po kayo maligaw at hindi po fake account ang mga napapollow nyo. Okay? Hanapin nyo po kami sa Facebook. I-search nyo po Red Parunquin. Tignan nyo po ang followers. Dapat meron pong 400,000 followers. Ano, kami po yon. At syempre po mga kalaki, may second account po tayo. Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 416,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko kung kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan kita agad ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo. At tandaan niyo po mga kalaki, ha, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Ayan, may nagpapa-shoutout na naman. Sige po. Wala po itong bayad mga kalaki ha. Private consultation po ang membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National, sa Jueteng. Ako po magbibigay mga kalaki ng mga tatayaan mo dyan. Kaya sa mga gusto pong sumali sa private consultation at gusto pong subukan ng aming mga lucky numbers, abay, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Kaya tutok na po rito, okay? At bibigyan pa kita ng discount ngayon, no, bago matapos tong May. Dapat naka-member ka na mga kalaki para member ka ng May, June, July mga kalaki. O, di ba? Kaya tutok na po rito mga kalaki. Kaya eto na po ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas sa 642. Number 34, number 36, number 39, number 41, number 17, at number 12. At ito naman po ang 645. Number 44, number 33, number 21, number 25, number 19, at number 16. At ito naman po ang 649, number 5, number 26, number 27, number 14, number 20, at number 28. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 13, number 17, number 29, number 32, number 38, at number 41. At ito na po ang pinakalasang 6-digit lucky number 658, kunin mo na. Number 39, number 30, number 10, number 14, number 8, at number 53. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin ngayong alas 11 ng umaga. Takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po yun ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki ha, huwag agad-agad bibitawan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa ito po, kay ate, ayan, kay Ate Girly po ng Parañaque City. Hello po. Maraming maraming salamat po kay Girly Sikat ng Parañaque City. Maraming maraming salamat po sa mga panonood niyo po sa amin at nakatutok po kayo. Happy viewing po. Thank you, thank you, thank you very much po mga kalaki. Nag-aabang daw sila ng mga lucky numbers natin araw-araw. At syempre po mga kalaki sa mga taxi, uy, first time sa mga taxi driver po natin diyan po sa may, ayan, sa may Quezon City po dyan, sa Shaw Boulevard po dyan sa may Quezon City mga kalaki. Hello po, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta niyo po sa atin. Saludo po ako sa lahat ng tricycle driver, lahat ng taxi driver, jeepney driver po sa buong Kamaynilaan at sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Maraming salamat po sa pagtutok. Mananalo tayo ngayong tanghali. Claim it mga kalaki. Good luck!